Mag-aalas nuwebe na. Dito natin ikakabit. Diyan sa posting nito. Diyan natin nilalagay yung ating orasan. Oras niya ay magnanay na. Mag-aalas nuwebe. Mga kabayan. Good morning mga kabayan. Nandito tayo sa loob ng ating building. Papasukin natin yung ating office. Dala ko yung aking barina. Kakabit natin yung ating relo dyan sa loob ng office. Tara, mga kabayan, samahan niyo ako. Good morning, good morning, good morning. Sa nating ating office. Hmm. Ayan, ating orasan. Mag-aalas nuwebe na. Dito natin ikakabit. Dyan sa posting nito. Dyan natin nilalagay yung ating orasan. Pailawin muna natin. Medyo madilim. Ilaw, ilaw, ilaw. Ay, ilaw. Kasi yung ano to. Oh. Ayun. Nagkaroon ng ilaw. Ilaw, ilaw, ilaw. Kakabit natin yung relo. Hanapin natin yung pangsukat na roller. Ay, ito, ito, ito. May roller tayo dito. Ayan. Sukatin natin mula dun sa taas, sa may baba. Asan ang ating lapis? Lapis. Ito na lang. Piltil pin na lang. Ating piltil pin. Ayun. Ayan. Guhitan natin dito. O hanggang saan. Ayan. Yun. Hinaan natin ang roller. Isang roller. Tapos tsaka natin guguhitan dito. Ayan. Ayan. Ayan, okay na. Ayan o. Good morning mga kabayan. Good morning, good morning, good morning.
Eh, good morning, good morning. Ito na ang ating barina. Itong ating tox. Ayan. Kakabit natin yan. Umuulan na naman kabayan, no? Lakas na naman ng ulan sa labas, oh. Oh. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw? Mula nang tayo'y magpasya, maghiwalay. Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka. Wow, kung bakit ganito ang aking kapalaran. Ilang ulit na bang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka. Wow, di ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Wow, wow. Okay ba? Lalo lumalakas ang ulan, mga kabayan. Pinapatigil ko, lalo lumalakas. Ano na ba yan? Kumakanta lang ako, lumalakas. Walang kwenta yung kanta ko. Kala ko hihina na. Lalong lumalakas kabayan yung ulan. At tayo nagbabarina. Oh, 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 oh. Tingnan natin kung papasok ng ating tox.
Kulang pa. Kulang pa siya, kulang. Kunti na lang. Papasok na, kunti na lang. Ayun. Sigurado ako, pasok na. Pasok na yan. Sure ako, pasok na. Ah. Ah. Pasok na, kunti pa. Kunti na lang. Ah. Pa, isa pa. Ayun. Ayan. Ah. Kasi na yan. Okay na yan. Papasok na. Tan, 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 tan. Oh. Okay na. Okay na siya. Lalagay na natin yung ating relo. Relong pangmatagalan. Ayan. Ang ating relo. Ang oras niya ay magnanay na. Mag-aalas nuwebe. Mga kabayan. Ayun. Oh. Pantay na pantay, oh. Wow! Ayos. Yeah! Ayan. Ayos na ang ating relo. Oh. Five minutes para nine. Malakas na naman ang ating ulan. Ayan, oh. Ulan, malakas. Ang lakas yung ulan. Ang lakas na naman ang ulan. Walang tigil ang ulan. At nasaan ka araw? Hinahanap-hanap na kita.
Walang tigil ang ulan. Ito ang ating parking area. Ayan. Daming mga nakapark dito. Ayan, ano. Kasi natatakot sila mabaha yung ano nila, mga sasakyan. Kaya dito nila ipinark sa likod ng aming building. Good morning mga kabayan. At tayo ay maglilinis muna habang umuulan sa labas. Ililigpit ko muna ang ating barina. Mm-hmm. Ulan.
Bakit? Bakit kaya nawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin mo'y palaging ka. Ang kasama mo ay alaala. Alam ko nang nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng damdamin at damdamin ko. Sana sa piling mo ay magbalik nang muling nabuhay ang aking pag-ibig. Nais ko muling mahagkan at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muling mahagkan at
Okay na. Okay na. Ay, naiwan yung saksakan ng aking barina. Ayan o. Naiwan.